Pawis na pawis ka na, tol. Tama na, tol. Okay, on my cue. Ready, set, go!
Siklab sa Etibok!
Oh. Dahan lang, dahan lang. Salonga Show!
Ay, magandang gabi! Napakadami niya. Solid. Kahit sobrang lakas ng ulan, tol, no? Nandito pa rin sila.
Siyempre.
Yan. So, ako nga pala si Carlos Salonga. Marami kasi dito. Tawag sa akin, Jawo eh. <laughs>
Kamukha naman kasi, tol.
Pakis? Sige,
Halika rito. Sino nagsabi ng pakis?
Halika rito. Sige, totohanin mo.
Halika dito yan. Halika dito.
Ayaw ko, binibiro ako eh.
Madali kami kausap.
Halika, ano pangalan mo?
Pangalan mo?
Ano sabi mo kanina?
Pakis po.
Pakis?
Wajo!
Gusto mo talaga ng kiss, ha?
Wajo!
Oh, sige, pagbibigyan kita.
Pikit!
Pikit!
Pikit! Pikit!
Saan mo gusto? Saan mo gusto?
Pikit! Pikit!
Saan? Oh, pikit, pikit ka muna. Sa lips, ha?
Sa lips!
Ano? Gusto mo ng kiss?
Ah!
Ano pangalan mo, tol?
CJ po.
CJ. Taga saan ka?
Dasma po.
Taga Dasma. Ah, taga dito ka lang. Yun. Ano ba pwede bigay natin dito? Ano pwede bigay?
Helmet po tsaka change oil.
Oy, pare!
Helmet!
Oy! Oy!
Ang kapal din ng mukha mo eh, no?
Oo, ano? Ano ka ngayon?
Ano karapatan mo manghingi ng helmet?
Mahirap lang po ako eh.
Oy, mahirap lang din ako.
Kanina kiss lang, tapos ngayon helmet. May valid ID ka ba?
Yung kailangan PWD ID, ah.
Marami po.
O sige, may home credit dyan.
Home credit. Oh, may valid ID daw to.
No no down payment.
No down.
May helmet ka na, may utang ka pa.
Ayun, oh. Yung ano, salmon.
Yeah.
Oo.
Helmet. Oh, ano?
Ito, helmet spray. May helmet yan.
Yan!
Yan. May helmet spray yan. Ay. Change oil.
Mag-change oil ka.
Kaming kausap.
Taka na, nangingi lang ng kiss to.
Oh, teka, hindi ka pa nakikiss.
Taka na, wala man lang thank you.
Kiss. Kiss.
Pikit, pikit, pikit.
Pikit.
Kiss me out of the bearded barley nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step.
Ayan na, halika na.
Yeah! Salamat, tol. Yeah, maraming maraming salamat sa lahat. Puta solid, sobrang dami nyo.
Ay, by the way, sa mga hindi nakakaalam ah, promote mo na syempre yung shop mo sa lugar ko.
Ayun! Eh, syempre, meron kung ano, naghanap kayo ng helmet, gears. Kung malayo kayo dito, sa taga GMA kayo silang Carmona, ayan, meron kaming Jawo Moto Shop Cavite. Bisita lang kayo doon. Yan, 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 yan.
Okay, ano gusto mo rin ng kiss?
Ikaw rin, sino gusto ng kiss?
<laughs> Okay, thank you, tol.
Yan, maraming maraming salamat, tol.
Thank you, tol. Thank you, thank you, thank you.
Salamat, idol. Salamat.
Okay. Migoy, medyo umuulan.
Ay! Salamat kasi blessing yan. Taon-taon tayong inuulan tuwing bike night natin at muli, maraming salamat po sa lahat ng uma-attend. Palakpakan yung mga sarili niyo.
Alam nyo na kung ano gagawin nyo. Ha? Ampas, sino gusto nito? Lapit sa akin.
Sino?
Tatanggapin mo yung paraan ng pagbigay ko, ha? Okay, unahin mo na yung dalawang yan.
Okay po. Sige, boss, dito kayo.
Dito kayo sa hindi kayo nauulanan.
Dito, dito, dito. Good luck. Pengi pong karton, dalawa. Lagayan ng gamit.
Lagayan ng epektos.
Karton. Walang suntukan to, ha, boss, ha? Huwag ako. Go! Bato, bato, pick! Ito, tatlo lang, ha?
Papel, gunting, bato. Walang airplane, walang ulan, walang
Pasintabi po sa mga bata. Oy! Kayo ba talaga nasa unahan? Punyeta!
Ang susunod na programa ay may tema at eksenang hindi angkop sa mga batang nanonood.
Sino kinakabahan? Bigoy! Kinakabahan daw yung asawa mo.
Patnubay ng magulang ang kailangan.
Mukhang makikita na niya ang dilim ng kahapon.
Kuya, bilib ako sa'yo. Pwede ka na mag-give up. Ano ka ba?
Laban, kuya! Laban!
Laban, sir.
Wow!
Over kita! Over kita, boss! Tingnan natin kung give up to eh. Ganito lang yung panlaban dyan. Boss, handle grip, JRP yan.
Laban o bawi?
Lalaban ka ba o laban pa din? Ina. <laughs> Hoy. Tangina mo, magpatalo ka.
Pre, pagbigyan mo na, wala kang galang sa matanda.
Game, on! Dito. Tangina kasi, alam na alam ang gagawin eh. Game, ready, set, go! Pick! Bato, bato, pick! Talo ka! Talo! Te, talo!
Talo to, talo to!
Talo! Bakit? Late!
Talo talo ka, talo ka!
Late! Late siya!
Talo ka, sabi ng may-ari!
Tawas ka!
Talo ka!
Talo!
Talo ka!
Tawas!
Ubad, ubad, ubad!
Ito, ikaw! Ikaw! Nakita ako madaya!
Madaya!
Ginagawa niya! Bato, bato!
Madaya tayo, madaya!
Saka siya. Hindi ba ako mandadaya? Hindi ako mandadaya! Kasi gusto ito pambili, gago. Game!
Okay!
Masalbing!
Bato, bato, pick!
Pick!
Seryoso ka na dyan! Hindi ka na magpapalit!
Sigurado ka!
Sigurado na daw siya eh. Si tatay, okay ka na ba dyan, tay?
Okay ka na tayo! Ay!
Sigurado ka na dyan, tay?
Sigurado ka na!
Sigurado ka na dyan, tay?
Ay, sigurado ka na!
Okay!
Ay!
And 1, 2, 3!
2, 3! Oh, akala!
Lumalabas talaga yung mga pagkakita lang ng mabuti! <laughs> Ayaw na to!
Hindi!
Walang ayaw dito! <laughs>
Hindi! Di ba? Kaya pa yan! Kaya pa lang!
Kaya ba yan?
Hindi! Okay! Bato! Hindi!
Ayaw na, ayaw! Meron pa! Meron pa! Kayo bahala sa'yo dito! Okay!
Bato! Bato! Pick!
Sure ka na dyan?
Bossing! Sure ka na ba?
Sure ka na ba? Si tatay, tanong mo kung sure na.
Sure ka! Yeah! Ready! Set! Sure ka na dyan, tay? Okay!
Oh, kalma! Kalma!
Ay!
Kalma!
Hoy! Tay! Babalik pa ba? Kaya, Boss Alvin, panalo si siya.
Oo.
Pero kasi una siya nag-give up eh.
Oo.
Para sa akin, si tatay na lang panalo.
Ha?
Para sa akin, si tatay.
Payag ba kayo si tatay panalo? Payag kayo?
Oh, eto, palakpakan ko siya yung gusto niya manalo.
Wala. <laughs> Kay tatay.
Okay. Tay, panalo po kayo ng sidecar.
Sidecar.
Timbol. May linya, kulay pula.
Yung ano, yung pangkulong-kulong.
Oh, may linya po yung paliparan side.
Kung paano peperahin yan. Sana makatulong sa'yo, tay. Thank you. Diyan ka muna sa gilid, umuulan. Palakpakan para kay tatay. Lahat ng masaya, lahat masaya.
Patis, naka JRB. So mga tol.
So yung mga kuys, nanood lang tayo, no, sa event ni Boss Mark. Kaya yun, nanalo tayo at yung mga napanalo na natin. No. Sheesh! Motaro pang wave yan, boy. Tayo nanalo niyan. Yan, ah. JRP. Kay Boss Migoy. Maraming maraming salamat.